Magandang araw, mga kababayan. Alam nyo ba na may napakakawili-wiling kwento tungkol sa ating wika noong panahon ng rebolusyon? Isang bagay na maaaring magulat kayo. Isipin nyo, noong panahon ng Katipunan, may nakakamanghang plano ang ating mga ninuno. Balak nilang gawing opisyal na wika ng Republika ang Espanyol. Oo, tama ang inyong narinig, ang wikang Espanyol. Pero bakit nga ba? Ngunit may problemang kinaharap ang planong ito. Hindi lahat ng ating mga bayani noon ay marunong mag-Espanyol. Kaya ano ang ginawa nila? Dito pumapasok ang kagalingan ng ating mga ninuno. Sa halip na ipilit ang isang wika, gumamit sila ng Tagalog, Kapampangan, at iba't ibang wikang Filipino sa kanilang mga lihim na komunikasyon. Ang mga sulat na ito ay naging instrumento ng ating pakikibaka para sa kalayaan. Hindi lang ito simpleng komunikasyon, ito ay naging simbolo ng ating pagkakaisa. Isipin niyo, sa gitna ng digmaan para sa kalayaan, ang ating mga ninuno ay nagpakita ng napakagandang halimbawa ng pagtanggap sa ating pagkakaiba-iba. Hindi nila tinuring na hadlang ang pagkakaroon ng iba't ibang wika. Sa halip, ginawa nila itong sandata para sa pagkakaisa. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang tunay na lakas ng Pilipinas ay nasa ating pagkakaiba-iba. Ang ating kalayaan ay hindi lamang bunga ng tapang at determinasyon. Ito ay bunga ng pagkakaisa ng iba't ibang wika, kultura at komunidad. Kaya nga kapag may nagsasabi na dapat iisa lang ang wika nating ginagamit, alalahanin natin ang aral na ito mula sa ating kasaysayan. Ang ating mga ninuno ay ipinakita na ang tunay na pagkakaisa ay hindi nangangahulugang pare-pareho tayo. Ang tunay na pagkakaisa ay ang pagtanggap at pagrespeto sa ating pagkakaiba-iba. Ngayon, gusto kong marinig ang inyong mga saloobin. Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na pumili ng wika na magiging simbolo ng ating kalayaan, ano ang pipiliin mo? Ang iyong sariling wika o isa sa maraming wikang umiiral sa ating bansa? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga kaisipan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kawili-wiling kwento tungkol sa ating kasaysayan. Tandaan, ang ating mga wika ay hindi lamang paraan ng komunikasyon. Ang mga ito ay mga kasangkapan ng ating pagkakaisa, mga saksi sa ating kasaysayan, at mga tagapagdala ng ating kulturang Pilipino. Hanggang sa susunod na video, mga kababayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ipagpatuloy natin ang pagpapahalaga sa ating mga wika at kultura dahil ito ang tunay na yaman ng ating bansa.